Mula pagkabata, marami na akong tanong tungkol sa mga bagay-bagay sa mundo. Kaya, naisip kong isulat. Baka kasi makalimutan ko sa dami. At syempre, para alam ko kung ano na ang nasagot at hindi pa. May mga nasasagot naman agad, may hanggang ngayon, naghihintay pa rin ng kasagutan.
Tay, kain na po. Nay, Tay, bakit hindi po tayo mayaman?
Anak, <clears throat> bakit mo naman natanong? Sino nagsabi sa iyo niyan?
Oy, Tunying, tara laro tayo sa bahay mamaya. Meron din akong ipapakita sa iyo.
Meron din ba kayong juice? Tsaka cheesecake!
Siyempre, Tunying, ako bahala sa iyo. Oo.
Wow, ang ganda naman nito, Nathaniel.
Siyempre, binili to ng tatay ko na nasa Manila.
Wow, gusto ko rin nito. Magkano daw bili ng dati mo dito?
Eh, hindi ko alam eh. Sabi lang ng daddy ko na ingatan ko daw dahil mahal.
Eh, kasi po si Nathaniel, merong bagong laruan.
Sa totoo lang, anak, mas mayaman tayo sa kanila.
Ibig sabihin po ba nun, pwede niyo po akong bilhan ng laruan?
Darating din tayo dyan, anak. Mararating mo rin yan. Addan dumteng tu latta. Basta patuloy tayo lang tayong manalangin, patuloy lang tayong sumamba.
May pasok ka ba ngayon?
Tunying, ano yan? Pinakamasigla?
Ah, oo. Award to sa amin sa pagsamba ng kabataan.
Ha? Ano yon?
Ikaw si Nathaniel, di ba? Ang ribbon na ito ay para sa mga batang laging dumadalo sa mga pagsamba.
Buti ka pa, Tunying. May star ka na sa school at may ribbon ka pa sa pagsamba niyo.
Gusto mo bang sumama sa susunod na Sabado?
Ayoko. Pupunta kami ng mall.
O Nathaniel, tara na, hatid na kita sa mami mo.
Darating din tayo dyan, anak. Mararating mo rin yan. At dumteng to latta. Basta patuloy tayo lang tayo manalangin, patuloy lang tayong sumamba.
Nay, Tay, bakit hindi po tayo mayaman?
Marami mang tanong na hindi pa nasasagot, mga hiling na wala pang tugon, nagpatuloy ako. Sinunod ko ang payo. Natuto akong manalangin. Sa ama ko sinabi lahat. Sa kanya ako nagsumbong, humingi ng tulong. Lumuha. Ako ay naging bukas na libro sa kanya. At kahit wala pa rin sa akin ang mga bagay na gusto ko, at
Nakagayak ka na ba?
Opo, nandyan na po.
kahit papaulit-ulit akong sinusubok at pinasusuko ng mundo, isa lang ang sagot ko, at hindi ito magbabago.
Nabibigatan ka na ba?